Meron tayong crabs, guys. Tapos, mayroon tayong lobster dito, guys, na malalaki. Wow, ang sarap nito, guys. Ang sarap yan, guys, oh. Malutong pa. Ilagay ko sa oven, oh. Crunchy, crunchy pa, guys. Ayan, ang taba, guys, oh. Ang taba, ang laman, oh. My God. Tapos meron tayong ipit dito, guys, oh. Daming ipit, oh. Oh my God, ipit. Tapos meron tayong crabs dito. Ayan, oh. May crabs tayo. Tapos, ayan, guys. Ang sarap talaga. Uy, tumatalsik pa, guys. Uy, ma-crunchy, guys. Tignan natin yung laman, guys. Guys, tignan natin yung laman, guys. Ang sarap nito, guys, oh. Wow! Ang sarap. Sawsaw natin sa pang, guys. Garlic. Garlic with butter, lemon. Fantastic. Super yummy. Yummy, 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 yummy.